Magandang umaga mga kapatid. Ako si Von Belinario para sa News five at narito tayo ngayon sa kahabaan ng Roxas Boulevard dito sa bahagi ng Luneta Park, no? Ilang oras bago ang pagsisimula ng tinaguriang Baha sa Luneta, Aksyon Laban sa Korupsiyon. Ito yung malakihang rally dito nga sa bahagi ng Luneta Park kung saan inaasahan yung libo-libo nating mga kababayan na pupunta rito pasado alas nuwebe ng umaga. So, iikot ko muna kayo dito ngayon sa paligid, no, ng, ng Luneta Park. Kasalukuyang naghahanda ang mga organizer ng, ng pagtitipong ito, no, yung taong bayan ayaw sa magnanakaw at abusado Network Alliance o Tanaw. Hinahanda nila rito yung stage kung saan gaganapin nga yung programa mamayang alas nuwebe ng umaga. Makikita natin, no, nagkakabit na sila ng mga tarpaulin na korap, ibagsak, at meron din ditong uh, standing, no, na lahat ng sangkot dapat managot. Ma'am, kani-kanina narinig ko, um, magkakaroon ng company call a few minutes from now para magkaroon silang meeting, no, sa mga gagawin nilang programa at protesta mamaya. At dito, punta naman tayo. Ayan. So yan yung bahagi ng stage kung saan mangyayari yung programa. Um, nasa gitna ito ng Roxas Boulevard. At sa bahaging ito naman ng Luneta Park, sa harap mismo ng monumento ni Doctor Jose Rizal, eh nakaantabay rin yung mga otoridad. Narito yung mga pulis. Yan. Kanina pa sila nandito, no, mga pasado um, madaling araw, eh, narito na sila naghahanda para sa uh, malawakang kilos protesta dito nga sa Luneta Park.
Ayan. May mga pailan-ilan na ring mga kababayan natin ang narito, no? Kasi normally, on a Sunday morning, ito talagang bahagi ng Luneta Park ay ano, maraming nagbabike, maraming um, tumatakbo. So kanina, mga madaling araw, narito tayo mga pasado alas singko, ay nagsisimula ng dumating dito yung mga ilang biker at ibang runners, no? Talagang nagtitipon-tipon na sila dito. Ayan. Okay. I-rundown lang natin yung mga uh, mangyayari ngayong umaga dito sa Luneta Park. Ayon nga sa bulletin na ipinost ng organizer ng, gru- uh, ng, ng protestang ito, no, yung Tanaw o yung Taong Bayang Ayaw sa Magnanakaw at Abusado Network Alliance, eh may mga ipupunto sila rito sa mga programang kanilang gagawin dito mamaya simula alas nuwebe ng umaga. Uh, may mga student leader mula sa iba't ibang um, universidad sa paligid ng Metro Manila at mga karatig probinsya na pupunta rito sa Luneta Park. Meron ding mga rap artists na magpe-perform dito nga, no, sa stage, kasama kabilang dyan ang si Superfly, Moro Beats, at Vitrium at iba pang mga rap and local artists. Kasama na rin dyan ng Concerned Artists of the Philippines, ang PETA, pati na rin ang mga bandang The Jerks at Musikang Bayan. Pagkakaroon din ng um, speech o magbabahagi ng kanilang kwento ang iba't ibang biktima ng kalamidad at baha mula sa Quezon City, sa Manila, Navotas, Malabon at sa Bulacan. Kung matatandaan nyo mga kapatid, nung kahapon, nagsimula na yung ibang kababayan natin sa Hagonoy sa Bulacan ng kilos protesta nila habang sila ay nasa baha. So aasahan natin na mas marami pang mga biktima ng kalamidad at ng baha yung magsasama-sama rito at magbibigay ng kanilang karanasan at kwento at magbibigay ng kanilang ano no ng kanilang hinaing laban nga sa korupsyon. Asahan din ang performance ng iba't ibang artists katulad ni May Paner na magiging si Juana Change maya-maya, ang activist at artist din na si Jun Sabayton as Bayaw. May mga drag performance din yung iba't ibang drag queens o drag artists, kabilang na sila Pura Luka, Gabriela Silang at Maria Cristina. Sa face, sa Facebook post nga no ng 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 Manila Pride, nananawagan din sila sa sa mga uh, L G B T Q I A plus community na magsanib puwersa at pumunta nga rito sa Luneta. So yung gagawin normally ng Pride March every June, e asahan ding mangyayari dito sa Luneta mamaya dahil magtitipon-tipon ang iba't ibang L G B T Q I A plus community at magkakaroon nga dito ng ano, no, makulay na performances mula nga sa mga drug artists na nabanggit natin kanina. Asahan din na bibisita rito ang current Miss Earth Philippines na si Joy Barcoma. Nakakwentuhan natin siya um, two days ago at sabi niya na aktibo nga siyang susuporta dito sa protesta dito sa ano sa Luneta. At syempre may mga celebrity na rin na nagpahayag ng kanilang pagsuporta. Recently nga no, nagpost sina Vice Ganda, sina Ann Curtis ng pagsuporta dito sa gagawing protesta sa Luneta Park. So ano ba yung mga hinaing at nais na iparating ng organizer na Tanaw dito sa gagawing kilos protesta sa Luneta? Marami silang pinupunto, no? Una riyan is matanggal sa office, mapanagot at makulong ang mga involved sa maanomalyang flood control project at pati na iba't ibang corrupt activities sa gobyerno. Nariyan din yung ibalik ang ninakaw na pondo sa taong bayan. Kasama rin dyan ang pag-abolish sa lahat ng pork barrel funds, secret, confidential, at mga intelligence funds, uh, intelligence fund. Pati na rin ang pagbubukas sa Statement of Assets, Liabilities, and Net Worth o S A L N ng lahat ng government officials. Pati na rin ang i-release at i-ban ang mga contractors at suppliers na involved dito sa anomalous na ano no na flood control projects. Nariyan din ang pag-abolish sa small groups na nagkakaroon nga na nag-i-insert ng mga ano no ng mga budget at um, uh, maanomalyang budget umano pagdating sa ano no sa Kongreso. Pati na rin ang buksan ang public records at budget hearings at BICAM. At syempre, ang pagtigil o pag-end ng political dynasties at sa kabuuan, corrupt system dito sa ating bansa. Sa mga ano no, sa mga nakaraang interview ng organizers, siniguro nila na walang politiko na magsasalita o sasampa sa stage dito sa programang ito. Magiging safe space daw ito para sa taong bayan na maglabas ng kanilang hinaing, na maglabas ng kanilang sentimiento laban sa korupsyon. Kani-kanina, no, mga pasado um, alas kwatro, alas singko, marami nang ang mga kababayan natin na mula sa iba't ibang panig ng, um, ng, ng Metro Manila ang sabay-sabay na pupunta rito. Yung iba nagbike, galing sa U P, may mga nagmamarch at maglalakad. At yun yung mga aasahan natin darating dito pasado alas siyete o alas otso ng umaga. Ito nakita na rin natin dito habang nag-live report tayo si Direk Joel Lamangan. Hi Direk, live po tayo sa News five. Kabilang si Direk sa pagpoprotesta dito. Tama, ayan. Kasama natin dito si Direk Joel Lamangan. Ayan. At narito rin si Sir Raymond Palatino. Hi Sir Raymond, live po tayo sa T V five News five Facebook page.
Hello po.
Ano po yung mga aasahan natin dito maya-maya sa uh, pagdating ng pasado alas nuwebe ng umaga?
So ngayon pa lang, inaantay na natin yung mga tumakbo from U P, from Ayala. May mga bikers din na nagsimula ng uh, magbiyahe mula Quezon City. Maganda po yung panahon ngayon, kaya sa mga kababayan natin nakikinig, pumunta lang po tayo dito sa Luneta.
Merong uh, mga kantahan bago ang nine A M na program. Pero dito magsasama-sama yung maraming grupo dito sa kahabaan ng Roxas Boulevard.
Ano po ang panawagan natin sa mga kababayan natin pupunta rito? May mga ano po ba kayo um, advice na mga dadalhin at dapat bitbitin?
Lahat po ng galit sa kurakot, lahat ng gustong panagutin yung mga nagnakaw sa pera ng bayan, pumunta po tayo dito at uh, tayo ay kumilos magsalita para sa ating uh, bayan.
Maraming salamat, Sir Mon Palatino. Yan, nakakwentuhan natin, no, si Mister Raymond Palatino, isa sa mga organizer at active um, member nga, no, uh, at aktivista na talagang nagsusulong para matanggal ang korupsyon sa pamahalaan. Ayan. So, tignan lang ulit natin. Ipapakita ko lang isa inyo sa paligid. Ayan, marami ng mga biker ang narito ngayon sa, sa bahagi ng, ng Luneta Park. Ayan. Siyempre, nakaantabay na rin ang ilang miyembro ng media na magko-cover nga ng protesta dito sa Roxas Boulevard, sa kahabaan ng Roxas Boulevard, sa bahagi ng Luneta Park. Ayan. Papakita ko lang din sa inyo mga kapatid, no, yung um, hanay ng mga kapulisan na nakaredy na rin dito sa, sa bahagi ng Luneta Park. Ayan. Ito sila. Ayan. Based na rin doon sa sinabi ni Mon Palatino at based na rin doon sa Facebook post ng Tanaw at ng organizer nitong Baha sa Luneta, Aksyon Laban sa Korupsyon, eh hinihikayat yung mga kapatid o yung mga um, publiko na pupunta rito na magdala ng tubig, magdala ng pagkain, magdala ng um, panangga sa ulan sakaling umulan, magdala ng payong, kapote at iba pa. Pero so far, ang ganda ng, ng, ng ano dito ng, ng, ng weather dito sa bahagi ng Luneta Park. Sumisikat ang araw, malamig ang simoy ng hangin, talagang enjoy at ang maaliwalas yung bahagi ng, ng, ng pagdarausan ng kilos protesta. Ayan, no. Yan, may mga nakita na rin tayong bikers at runners na naka-standby na rin dito, no. Karamihan may mga bitbit na Philippine flag bilang pahayag ng, ng pagsuporta laban sa korupsyon. Dati nang sinabi at nililinaw ng mga organizer ng, ng pagtitipon at ng protesta, hindi lamang dito sa Luneta, kundi sa EDSA at iba't ibang panig ng Pilipinas, na hindi ito political rally, no, na may gusto silang pabagsakin o pababain sa pwesto. Ang kabuang layunin ng mga kilos protesta na ito mula sa, iba, sa iba't ibang panig ng Pilipinas ay talagang labanan at tapusin na ang korupsyon dito sa ating bansa.
O ito, meron pa siyang hawak na Philippine flag. Ayan sila kuya. Ito. Yung mga bikers at runners na normally talaga nag-exercise dito sa Roxas Boulevard at sa Luneta Park. Ito rin yung mga narito ngayon sa sa ano no, sa sa bahaging ito ng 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 Luneta, ng Rizal Park. Ayan, oh ito. Grupo ng mga biker, oh. Kaban ng Bayan para sa mamamayan. Magandang umaga. Live po kayo sa T V five, sa News five. Ayan. Saan pa po kayo galing, sir? Pan Pandacan. O galing silang, ayan. Ano pong pinaglalaban natin? Ayan. O, ito mga grupo ng mga kapatid nating biker. Ayan. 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 Maraming salamat po. O ito, nag, yung pinakita nating yung pinakita nating standee kanina. Magandang araw. O, yung pinakita nating standee kanina ay naayos na rin ngayon. Marami naman nagpapapicture kanina, no? Ayan. Ayan. O ito, ito yung mga kasama natin sa media. Naka-standby na rin sila dito at ready-ready na rin mag-cover. At ito rin yung mga organizer. Ayan. Direk Joel, magandang umaga po. Direk from News five po, ano po ang aasahan nating programa dito ngayong umaga?
Lahat ng taong tutol sa nagaganap na korupsyon ay magsasalita at may mga performance din dito.
Mm-mm. Kayo, Direk, kilala namin kayo talagang ano no, aktivista at talagang um, artista at alagad ng sining na laban sa korupsyon. Malaking bagay po yung mga ganitong kilos protesta para maiparating natin yung ating boses.
Tama, kailangan maiparating, kailangan marinig ng mga dapat managot at dapat ikulong na ang mga, ang mga ganyan tao.
Mm-mm. Bilang alagad ng sining, Direk, at celebrity, gaano nyo ginagamit ang inyong impluwensya para maparating yung boses laban sa korupsyon?
Sa pamamagitan ng mga ganitong malalaking rally, sa pamamagitan ng pakikipag-usap sa mga tao, sa pamamagitan ng mga social media, doon napaparating.
Maraming salamat, Direk Joel. Ayan, nakakwentuhan natin si Direk Joel Lamangan, isa sa mga ano no, kilalang artist at activist na talagang full ang support dito nga sa gagawing uh, pagtitipon at kilos protesta dito sa Luneta Park. Ayan. O, ayan sila kuya. Ayan. Yung inihanda kanina na standee, no, nakapwesto na dito sa bahagi ng stage sa Rizal Park at marami ng mga kababayan natin ang nagpapapicture at ginagawa yung pagkakataon para mag-post at ipakita yung kanilang saloobin at hinaing laban sa korupsyon.
Ayan. Nakaready na ang mga placards. So yung mga gustong magpakuha ng larawan o ng litrato, magpa-picture, may mga nakaready na tarpaulin at signages dito sa gilid. Pipili na sila ng mga gusto nilang sentiments o statement at saka sila pwede mag-post dito nga sa bahaging ito. Ayan. Ayan. So mga kapatid, yan muna ang latest mula rito sa bahagi ng Roxas Boulevard dito sa Luneta. Ako si Von Belinario para sa News five.